So good morning pala sa atin lahat mga idol. Uh, sa video natin ngayon mga idol ay i-review natin yung mga unit na nakasale na nakadisplay dito sa taas. Tuwing Miyerkules kasi mga idol ay may mga nakasale tayo sa mga selected units. Yun ang pag-uusapan natin ngayon. Uh, kung bago lang pala kayo sa channel natin mga idol ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe at uh, pakipindot na lang ng notification bell mga idol para ma-update ko pa kayo sa mga iba pang videos na gagawin po natin. So mga idol, magandang umaga sa atin lahat. Ngayon mga idol, uh, tuwing Miyerkules may sale tayo, kaya ipapakita ko sa inyo yung mga price ng mga bago nating unit na naiakyat na dito sa taas. Uh, itong mga unit ito mga idol ay sold na to. Bali hinihintay na lang kung kailan siya pipick upin ng mga buyer. Ayan. Dito naman sa kabila, ito yung mga nakasale natin na mga unit. So every Wednesday mga idol, sale on selected items starting from September twenty. Ayan. Mga selected items lang mga idol yung nakasale natin dito. So ito, ang starting price niya is one hundred sixty-five. Bale six hundred c c siya mga idol, uh, full wheel drive, five speed manual transmission. Uh, F six A yung kanyang engine mga idol. So titingnan natin yung loob. Unahin natin tong sa likuran. Ayan, so ito pala yung likuran niya mga idol. Ayan, uh, bagong pintura siya, uh, wala siyang canopy. Ayan, titingnan natin yung loob nito. So ito na yung dashboard niya mga idol, oh. Ayan, naka-convert na siya, uh, bali gas and go na siya. Naka-upholstery na rin yung kanyang mga upuan. So ayan, sa halagang one hundred sixty-five thousand mga idol ay ito na yung makukuha nyo. Ayan, gas and go na siya. Ayan. Titingnan naman natin tong sa kabila. So ito, ayan, dilaw na dilaw. Uh, starting price niya mga idol is one hundred eighty-five K. Ayan mga idol, oh. Iwan ko lang kung nakikita nyo pa yung nakasulat. Recon with registration na rin siya mga idol. Bale six hundred c c yung kanyang engine capacity, four wheel drive, uh, manual transmission, K six E yung kanyang engine mga idol. Ayan. So titingnan din natin itong loob nito. Ang kagandahan naman nito mga idol ay nakakanopi na siya. Ayan, so bago yung kanyang pintura. Ayan, may mga upuan na siya sa likod. Uh, kung may mga pasahero kayo, uh, pwedeng pwede dito sa likod na hindi naaarawan at nauulanan. Ayan. Titingnan naman natin yung loob nito. So ito yung kanyang dashboard mga idol, oh. Ayan, naka-upholstery na rin siya. Ayan, manual transmission. Recon with registration na rin siya mga idol. Bali, gas and go na siya sa halagang uh, one hundred eighty-five thousand.
Dito naman tayo sa kulay asul. Ayan. So ito yung kanyang mga specs mga idol, oh. Uh, malabo na yung price niya, one hundred fifty K. six hundred c c rin yung kanyang capacity, two-wheel drive, manual transmission. Ayan. So nakakanopi na rin pala ito mga idol. Uh, ito ang kagandahan sa mga multicab dito, nakakanopi na siya. So ayan, oh. Ayan, may upuan na rin siya. Ayan, titingnan natin yung loob nito. So ito na yung kanyang loob mga idol, naka-upholstery na rin siya. Ayan, naka-convert na rin. Bali gas and go na siya, wala ka nang poproblemahin. Uh, uh, with registration na rin siya mga idol. Ayan, naka-recon. Ayan. Ito naman mga idol is uh, one hundred fifty K. six hundred c c yung engine capacity niya, two-wheel drive, manual transmission. Ayan. So dito naman tayo sa every van natin mga idol. Ayan, oh. Dilaw na dilaw. Parang uhaw. Ayan, oh. Starting price niya mga idol is one hundred seventy K. six hundred c c yung kanyang engine capacity, two-wheel drive, uh, automatic transmission. Uh, yung engine niya mga idol is K six E. Yan. Titingnan natin yung loob nito. Ayun. So converted na siya mga idol. Uh, naka-recon na siya. Ayan. Naka-upholstery na rin. Gas and go na siya mga idol. Uh, wala ka nang po problemahin sa halagang one hundred seventy K. Ang problema mo na lang nito mga idol is kung saan ka mangungutang ng panggasolina. So ito naman yung kanyang likuran. Ayan, malinis na siya. Naka-upholstery na rin siya mga idol, oh. Ayan, pati upuan mga idol, dilaw na dilaw. Yung mga mahihilig pala sa dilaw dyan, ito na. <laughs> Ayan, so ito naman yung kanyang likuran mga idol, oh. Ang ganda ng ilaw niya, oh. Ayan, may spoiler na rin siya sa likod. Ayan. D A sixty-two pala to mga idol. Dito naman tayo sa mga every van natin. Ayan.
Ang price pala nito mga idol is one hundred fifteen K. Ayan, six hundred c c yung kanyang engine capacity, full wheel drive. Transmission niya pala mga idol is Tiptronic. Ayan, D R seventeen B four by four. Titingnan din natin yung loob nito. Ayan. Ito pala yung loob niya mga idol. Ayan, hindi pa siya nako-convert. Uh, i-convert pa siya. Uh, kayo na bahalang mag-convert nito mga idol sa halagang one hundred fifteen K. Uh, bahala na kayong mag-convert nito. So ganito yung itsura niya pati sa likod mga idol, oh. Ayan, medyo makalat lang at hindi pa naayos. Uh, one hundred fifteen K ang price nito mga idol. C K D siya mga idol. Kayo na bahalang magpa-convert. Uh, kayo na bahalang magpa-registered sa halagang one hundred fifteen K. Ayan, ito naman yung kanyang likuran. Dito naman tayo sa kabila. So ito naman, uh, starting price niya is uh, one hundred fifteen K rin. D A seventeen V, every van. six hundred c c yung kanyang uh, engine capacity, two-wheel drive, automatic transmission. Engine niya pala mga idol is R O six A. Ayan, titingnan din natin yung loob nito. So ito pala yung loob niya mga idol, no? Ayan, sariwang sariwa pa siya. Uh, pati yung kanyang mga upuan ay sariwa pa. Ayan, oh. Ayan, kahit hindi mo na ipa-upholster ito eh, pwedeng pwede pa to. So ito naman, uh, yung starting price niya is one hundred K. Ayan, D A sixty-four B, every van, six hundred fifty yung kanyang C C, two-wheel drive, automatic transmission. Ayan, oh. Makinis pa siya mga idol, oh. Ayan. Ah, ito yung paborito ko mga idol, oh. Ayan, starting price niya is eighty-five K. Two-wheel drive, uh, automatic transmission. Ah, Daihatsu pala ito mga idol. Ayan yung mga specs niya, oh. Ito ang nagugustuhan ko sa lahat dito mga idol. Ayan, bukod sa mura na, ay uh, maganda pa yung kanyang porma. Ayan, oh, pati yung panloob nito idol ay napakaganda, napakaganda ng dashboard nito. Ah, titingnan natin yung loob. Ayan, oh. Tingnan mo mga idol, oh. Ang ganda ng loob niya, oh. Ayan, oh. Matic pala siya mga idol. Ayan. Ah, pati yung mga upuan niya mga idol ay uh, wala pa ganong damage. Kaya para sa akin, pwede na to.
Ito yung likuran niya mga idol, oh. Ayan oh, ang ganda oh. Sariwang sariwa pa talaga mga idol. Panalo ka talaga rito. Bukod sa maganda na, ay mura pa. Marami naman na tayong mabibiling pisa niyan dito sa atin mga idol. Dahil Japan din naman yan. Sa halagang eighty-five K mga idol ay makukuha mo na yon C K D price. Ito naman mga idol, ang starting price nito ay uh, one hundred ten K. Ayan. Uh, D A sixty-four B siya mga idol. Full wheel drive, uh, six hundred c c yung kanyang engine capacity. Automatic transmission siya, K six A yung kanyang engine. So ayan. So yan yung mga sold out natin ng mga unit dito sa ngayon mga idol, no. Uh, may buyer na yan, uh, naghihintay na lang yan kung kailan pipick upin. Yan yung mga unit na yan. Yan yung fully recon natin dito. Meron din pala tayong mga elf dito mga idol na nakasil din. Ayan. So ito yung mga elf na mini dump na nakasil natin dito mga idol, no. Ayan. So starting price niya is three hundred ninety K. Ayan. four thousand seven hundred seventy yung kanyang C C, two wheel drive, uh, manual transmission, five speed. four H L one yung kanyang engine mga idol. Diesel siya. Ayan, oh. So C K D price lang siya mga idol ha. Kumbaga ay what you see is what you get. Ayan. Sa halagang three hundred ninety K. Ayan, hindi pa siya nako-convert mga idol. C K D price niya lang yon. Kayo na bahalang magpa-convert. So meron din pala tayong mga boom truck dyan. Ayan. Meron din tayong mga freezer van, rip van. Marami kayo ditong pagpipilian. So ito naman mga idol ay uh, four M forty Canter. Ayan. Starting price niya is three hundred ten K. Converted na pala siya mga idol sa halagang three hundred ten K. Drop side pala siya mga idol. two thousand eight hundred thirty yung kanyang engine capacity. Manual transmission. So meron din pala tayong mga boom truck dito mga idol. Yan. Sa mga nagbabalak na bumili ng mga boom truck dyan ay uh, meron din tayo dito.
Ah, marami palang nagtatanong sa atin mga idol kung ano ba yung mga ginagamit nating rack in dito sa mga Suzuki natin. Ah, sa ngayon mga idol, ah, ang ginagamit na namin ngayon is yung original lift na na rack in. Ah, hindi na tayo nagpuputol pa ng mga rack in or kaya nagbaki-baki dahil ah, meron na tayong kinakabit na original na rack in ito. Ayan. Pero depende lang din sa ano mga idol, sa mga ah, buyer. Meron ding mga buyer na gusto talaga nila yung baki-baki, pero ah, mas maganda para sa akin mga idol yung original na na rack in yung ikakabit sa mga ah, Suzuki na to. Ang location pala ng yard na to mga idol ay nasa Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Ayan, malapit lang ito sa S M Molino mga idol at sa ano Elijah Building. Yun yung landmark niya. Yan, tabing kalsada lang ito mga idol kaya madali nyo lang itong makikita. Ah, hanggang dito na lang yung video natin sa ngayon mga idol. Ah, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe mga idol, ah, para ma-update ko pa kayo sa mga gagawin pa nating mga video sa susunod nating mga episode. Hanggang sa muli mga idol, maraming salamat sa inyong lahat.